Guys, good morning guys. Umaga na. At ngayon ay kukunin natin itong manok dahil dadalhin sa bayan, ibibenta. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Tapos may dalawa sa taas. Bali siyam. Benta natin ito. Ay, ibenta, ibenta. Mm, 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 mm. Krak, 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 krak. Wala na kasing mga pambiling patuka. Benta na lang. Ha? Hmm. Doon na yung dalawa. Wala na kasi pambiling mga patuka dito eh. Sa pambiling gamot. Kasi yung iba kasi dito, yung mga maliliit ay sinisipon. Ayan. Mga maliliit doon. Kilo ng manok dito sa amin ay two hundred twenty. Native. Native na manok. two hundred twenty yung kilo. Mm. Rhode Island. So nakuha na namin dito yung pitong manok. Dito na lang yung dalawa. Yung dalawa dito. Ito yung isa. Ayan. Kunin na natin to para matalian na. Malagay sa sako. Ngayon kasi ay Sabado. Bali tinda sa bayan. Pag sa bayan kasi tinda. Nandun yung mga buyer ng mga native na manok. Tapos yung isa ay ito. Ayan. Andyan yung isa sa loob. Ayan. Ito muna. Dalhin muna sa baba.
Na yung walo. At ito na lang. Pang siyam. So yun, bali siyam na manok yung mabibenta namin. So bali yung apat nito yung mga ano, ito may sisiw to. Pati yung kasamang tatlo doon. Ay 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 ay. Hmm. Kamalikot. May mga sisiw to, yung apat nito. Bali andun yung sisiw. Niwalay na. Nawalay.
Aron.
Hindi lang. Hmm. Siyam malang tanan doon.
Walo yang araho.
Siyam may tanan.
Tatlo roy, patatlo karaho.
Pito ron.
Ha?
Pito. Pito rin karon sakong ano.
Oh.
Pito man lang to sa bawang kulungan ito yung buog.
Duna ron.
Sobra nga ni ron. Estimate mo lang. Unsi.
Kasi siyam kilos karon sa tanan.
Hanggang unsi ra.
Onse.
Sobra. Sir man ito kilo man man ito ron. Nga ni ho.
Hmm. Pito, one fourth.
Ay.
Pito, one fourth.
Pito.
Oh, sobra. Hindi kaabot pugo nga ni. Wa mo pagsana nga ron.
Sobra taron.
Ano yung tanan bilog sako, pito, one fourth man natong.
Hmm.
Apat.
Ay.
Onse. Mga onse ag tunga.
Ilis.
Isang guys, nadala na doon sa bayan no, yung siyam, siyam na manok. Tapos ito nga pala yung mga sisiw ng apat na inahin. Ayan sila. Ayan. Pinaghalo-halo na, nagsama-sama na. Tapos nilagyan ko ng ilaw. Ayan, ayan sila. Ayan. Lagyan ng ilaw.
five sixteen na ng umaga. At palabas na yung haring araw doon. Ayan. At merong buwan. Ayan. So bukas pa rin yung street light ng barangay. Ayan, maliwanag pa rin.